Hello guys! Andito kami ngayon sa ano namin, kuskus. Ito yung ginagawa namin, no. Lilinis kami sa labas. Oh, yan. Di ba ang sarap ng buhay namin dito sa abroad? Nagdadamo kami. Tingnan natin. Ganito ang ginagawa namin tuwing linggo. Imbis na pahinga,
Sayang, lilipad na naman kasi ito.
hmm, mas,
Hindi ko pa, hindi pa ako nakaka, hindi pa ako nakapagtrabaho.
sabi nga nila, pag linggo daw rest day, pero kami hindi. Mas lalo kaming pagod.
Pag linggo. Hindi pa nga nahahawakan, lumilipad na.
Kaya, kailangan kumayod na ang ating maraming nag-aantay.
Mga ka-reels.
Yan guys, mano-mano yan, kamay lang. Wala kaming bulo. <laughs> Kamayan to. Magdadamo kami kamay lang kasi hindi naman siya mahirap nabunutin. Malambot siya. Grabe ang pawis mo, te.
Mm-mm.
Tara.
Marami pa tayong trabaho.
Hirap ako. Inumpisan mo na lang din naman <laughs> yun.
Ano? Doon tayo sa kabila.
Yeah. Ang kabila.
Doon sa garahe. Sa may C R.
Mamaya.
Marami ng tao, tanay na.
Is lilipat kami doon sa kabila, sa may garahe. Kaya, dyan na muna kayo. Ayan guys, andito na kami sa likod. Naglilinis dito sa likod. Ayan. Wawalis. Inuna namin, inuna namin yung labas kasi parang uulan. Tapos pagkatapos dito sa labas, tsaka kami sa loob titira. Babanat kami sa loob. Ayan. Ganyan. Ayan. Ayan o. Good luck. Kasi may party sila sa twenty-seven or twenty-eight, ganun. Kaya, pinalinis kami.
Ganito ako, ako dito paglinggo. Instead na ipahinga, mas pipiliin ko na magtrabaho. Kasi sayang din. Eh, wala rin naman gagawin pag day off. So, dito na lang ako. Kikita pa ako. Yeah. Yan guys, street sweeper. Tingnan nyo, yung, yung kasama ko. Naging street sweeper kami ngayong araw na to. <laughs> Yan. Daming linisin, dami pang lamok. Tapos na kami doon.